Hi guys, good morning. Ang akong activity karon nga morning kay maghimo og um, katayanan sa ako ang upo og sa ako ang uh, pipino nga tanom. Since late kay ko ni mata, dili na lang ko mang mangguna kay murag alangani nakaayo. Niya. ma output ang panahon kay dagom dili ko mood ko makapanglaba. So ang akong ginagamit kay karon guys kay ah uh, tie back og pisi nga gagmay mo akong ginagamit na ako'y tulog sa opo, na po'y tulog sa pipino. So, kani ako adi ang upo o pipino kay mun, uh, first time nako ako magtanom. O niya, gipalit sa Shopee ang, ang seeds niya kay wala man ko kapangayuan din sa mua. Kani akong ginabuhat karon ako na siyang ginabutangan o uh, gagmay mga gagmay nga hikot ang mga taibak o ang pisi aron dilipot kay siya maglaylay no lain lain pun kayo maglaylay tan, lain kay tanong ko maglaylay so muna akong kinabuhat si Andrew mo po nag-ingon sa ako ang ah, nga naon lagi daw so muna akong ginabutang. so mauto man na so ako nang siyang butangan o taybak gikan sa dapit sa may punuan sa akong pipino padulong sa ibabo para mukatay sila sa taybak Ginaingani po na ako akong ubang mga tanom like beans, ampalaya, kentucky, uh, patula, um, sigarilyas, inga ni nagabutang ko og uh, PC aside jud sa pag -mo movie marathon. Mura jud na akong ginabuhat diri sa Mumbai guys. Magsigig pananom, magsigi og um, pangguna. Tapos every morning pag Ako dahil yung i-visit ang akong mga tanom, kung nanay na gula, nanay guwang, pagkahuman na ay uh, nanurok, or na ay bagong bunga. Ingat, jud ako ginabuhat per minute, guys. So, kung makita po ninyo ang surrounding, ang sa ano, kay ka na medyo dagko na, dagko na ang, ang mga sagbut kay wala pa siya nasprayhan. Usually, ginasprayhan na, ginasprayhan na siya sa akong papa. Ang palibot jud ginasprayhan kay para uh, mamatay ang mga sagbot niya. Karoon kay busy pa man si papa. So, wala pa jud siya nasprayhan. So, magulat lang jud ko kanos siya available. So, muna din niya eh, ako ang nahimo guys. So, finally, human jud So, pwede na ako makapang ah, uh, pwede na ako makalungag unya timing pud kay kay kaulan na so okay kay akong gibuhat karong adlaw accomplish kayo ang ako ang activity nga gi uh, di huna, huna nga mahuman ako to for today so thank you for watching have a nice day bye